Kasi hindi ko akalain na tatagal ako ng ganito sa industriya ng musika. Tapos ngayon, biglang, "Gary, do you want to guest in Julie and Stell?" Sabi ko, "Why not?" Gagawin ko Gento. Ha?
Ako, Direk Pao, lagot ka. Pag uwi, palo ka kay Daddy.
No. I mean, hindi eksaktong perfect yung pagkagawa ko, pero as in, sobrang feel na feel ko.
Hindi! Perfect! Perfect!
It was perfect.
Perfect! Perfect!
1, 22 years old. Sasaktan kahit away. This is amazing. This is so amazing. It's really, and I'm speaking on behalf of artists like myself na medyo matagal-tagal na rin sa industriya, 40 years. And kailangan kong sabihin ito. Kanina ko pa sila naririnig backstage, kahit hindi ko sila nakikita kasi naririnig ko sila dito. These are not just artists we have here. These are outstanding artists. I'm being very honest with the both of you right now, okay? You represent SB19. Hats off to SB19. Napanood ko ang concert nila sa Araneta Coliseum. Julie, there are many female singers, but there are very few extraordinary female vocalists. Masasabi ko ngayon na ang kalagayan ng OPM ay nasa mabuting kamay. Dahil sa mga katulad nito at mga katulad ninyong lahat na nakikinig sa mga tugtugin nila at paminsan-minsan nakikinig din kayo sa mga <laughs> tugtugin ko. Thank you.